Eto mga sir, mayroon tayong uh, troubleshoot na A D B one sixty. Nakaparehas nung tunog nung una nating ginawa na A D B one sixty na kulay itim. Kaso nga lang medyo mas mababa yung kanyang kilometer.
Dalawa battery niya.
Ayan, pasilip ko yung kilometer niya mga sir.
To, saan mo nilagay yung battery niya to?
Ayan o, sixty-three pa lang yung kanyang kilometer mga sir. Pero maingay na, parinig ko sa inyo after natin tanggalin to, yung kanyang upuan mga sir.
Nilagay mo yun sa karton? Ano?
Parang sa mga parang sa mga Yamaha na na version three. Nag, na kapag ka nagkaroon ng problema sa camshaft, maingay.
Hindi mo mahanap.
Ganitong ganito na rin sa ano. Halos magkaparehas na yung issue. Eto, tanggalan natin mga sir yung kanyang upuan ha. At uh, itatry natin siyang paandarin para maparinig ko rin sa inyo. Kung sakaling, kung, saka, kung sakaling ganito yung naging problema ng motor ninyo, ayun, meron na kayo ideya. Para baka mamaya i-overhaul yung motor ninyo. Totally, pasok pa sa warranty ito eh. Kaso nga lang, alam niyo naman, pag sa kasa, halos kapag ganito yung motor ninyo, tinatanggihan talaga yan dahil gawa kasi na sobrang hirap daw na ano gawin. Pero totally, sa atin, eh, madali na lang kasi araw-araw natin itong ginagawa. Pwede ba nga ito, Day? Day, pwede ba saglit? Yan, paandarin natin. Kaya yung tunog niya mga sir. Parehas na parehas dun sa una natin ginawa na click one, na one sixty. Ah, A D B one sixty pala. Parehas na parehas. Pero siyempre, hindi tayo magbe-base dun sa nauna. Kailangan muna nating i-valve clearance tapos saka paandarin natin. Yan, valve clearance muna natin. Ngayon, kapag ka once na na-check natin yung valve clearance at ganun pa rin, obligado paghihiwalay natin yung makina saka yung chassis kasi hindi natin kayang dukutin yung kanyang camshaft. Yung sa nauna kasi nasira yung kanyang ano, parang nagasgasan na yung kanyang block. Bago-bago. Pero ang mangyayari nito, to, pagkatanggal naman natin yung makina sa kanyang chassis, pwede naman natin hindi na walwalin to kasi mababa lang yung kilometer. At uh, hindi naman napatagal ng ano ng ganito na ginagamit, kaya safe yung kanyang block. Eto, tinanggalan natin yung kanyang cover. In-inspection na rin natin yung kanyang valve clearance at uh, goods naman. Ayan, timing chain, goods din naman. Kaya ibig sabihin, yung camshaft na yung ating pupuntiryahin mga sir. Kaya paghihiwalay na natin yung makina sa chassis. Ayan, kahit pa paano ito mga sir, madali lang din naman itong paghiwalayin. Hindi naman tulad ni one sixty na medyo mahirap.
Kasi ito natatanggal to. Sa one sixty kasi hindi siya <clears throat> totally ano, natatanggal ng ano, maganda. Okay na, sige, pag-iwalay nyo na.
To the right.
Para makita na natin yung problema nito.
Hindi, pag ito, hindi mo natatanggal yung tornilyo na para maiangat natin.
Ito na mga sir, yung A D B na one sixty. Ayan, napag-iwalay na natin yung makina. Pero hindi natin wawalwalin yung block head. Yan, hindi natin yan bubuksan yan mga sir. Kasi bago pa lang ito, ang gagawin lang natin, tatanggalin lang natin yung uh, water pump. Tapos yung dito, yan, mahuhugot na natin yung kanyang uh, camshaft. Medyo mahirap nga lang. Kung hindi pa kayo sanay sa ganun, mas maganda pag-iwalay nyo na lang. Kaso nga lang, bibili kayo ng uh, cylinder gasket. Kasi kapag uh, binalik nyo yung cylinder gasket na hindi pinapalitan ng bago, may posibilidad na mag-overheat or umapaw yung coolant. Eh, siyempre, papagawa nyo uli. Di ma, ano lang si sir, madudoble lang ng ano, ng trabaho, tapos maabala pa. Eto na, tatanggalin natin yung water pump niya mga sir. Tapos tatanggalin natin yung ano, <clears throat> yung sprocket cam. Tatanggalin natin yon. At uh, tatanggalin din natin to. Ito yung tornilyo ng ano, ng rocker arm pin para maiwalay natin or matanggal natin yung camshaft. Yan, sinusungkit natin ito mga sir kasi yun lang din naman yung uh, tamang pamamaraan natin para matanggal natin yung kanyang uh, water pump. Tapos ayan, sasabay na nga yung ano niyan, yung radiator. After matanggal yung radiator, eh, timing nyo na. Kasi pag tinanggalan natin yan, hindi na natin makikita kung naka-timing pa ba yung ano, piston, ganyan. Kaya dapat timing nyo na.
Sa, ay.
Ayan, ito naman tayo. Mapapansin nyo, six thousand pa lang yung kanyang kilometer, pero yung kanyang magneto, kalawang na. Ayan. Itong kanal na to, tapat nyo dito. Ayan, pag nitapat nyo na yan, dito naman tayo. At syempre, tatanggalin nyo to. After nyo maluwagan to, luwagan nyo muna to, saka nyo tanggalin tong tensioner niya.
Basa na? Hindi ko nabasa din.
Ayan, pag naluwagan nyo na to, isunod nyo na tatanggalin yung kanyang tensioner.
Pag sa A D B mga sir, huwag niyong kalimutan na hindi magpalit ng langis kasi iba na yung tensioner nito. Oil na yung nagtutulak or nagpapatigas doon sa sprocket, uh, timing chain natin. Hmm?
Hindi ko umangat. Hindi ba umangat eh?
Hindi ah, tutuktukan mo yan.
Ah, hindi ko umangat.
Hindi angat yan. Hmm, di ba?
Hmm, di ba?
Hindi angat yan kaagad kasi nga ano pa yan, may lock pa yan.
Umangat.
Yan, ito lang yung cover niya. Cover lang ito mga sir. Tapos ito yung pinaka uh, tensioner niya. At uh, hindi rin dapat ito mapagbaliktad. Huwag niyo pagbabaliktad rin ito. Baka mapagbaliktad nyo, malagatak to pag napagbaliktad nyo. Pero hindi naman siya delikado, malagatak lang. Ito sa taas. Ah, parang ano, parang basyo.
Hello?
Totally mga sir, mahirap, mahirap itong gawaan na ganito. Yung tukot. Kaso nga lang kasi, bago pa lang ito, yung gasket, kapag tinanggal din naman natin, isa rin na naman yan sa gagastusin or masisira. Yan, ilapag mo, ilapag mo yan. Yan. Ibaba nyo lang yung timing chain natin. Tapos, tanggalin nyo yung eight, eight, saka G's, yung stopper ng ano, camshaft. Ayan, sakto yung kanyang clearance. Ayan.
Salamat din. Salamat din.
Ito yung rocker arm niya. Minsan dito nagkakaroon ng problema. Kaso ito hindi. Goods naman to.
Hmm.
Okay. Taas mo. Ayan. Sasabit niya kasi dito eh. Kaya taas mo ng konti. Tinanggal natin yan dito mga sara. Kasi bumabangga. Taas mo. Ayan. Tapos ito na yung ano, camshaft niya. Nakita na natin. Ayun o, parehas o.
Camshaft. Baga mahinang klase yata yung nagamit na bearing dito. Kaya guys, saglit lang ano, bumigay. Sugatin mo to. Ayan, ito. Matigas yan. Babaluktot yan. Maliit. Yan, sugatin natin yung camshaft para lumabas. Kasi matigas doon. Tapos ikot mo. Ikot mo na. Ikot mo na. Pabaliktad mo. Yan. Yan. Itulak mo dyan sa kabila. Yan.
Laga.
Sige. Sige. Hmm. Hmm. Yan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Yung camshaft. Ito. Hmm. Tsaka yung ikot niya, garargar. Bearing lang sana yung pabibili natin. Kaso nga lang, baka kasi, kasi na-encounter ko na yung ano eh, nagpalit lang ako ng bearing. Na-encounter ko na yon. Saglit lang din nagamit. Nasira din. Bumili, napabili na lang siya ng ano, ng bago. Sa Yamaha namin din yung ginawa yung na encounter. Kaya ayaw din namin na ano, papansin ninyo, kailangan pang paghiwalay yung makina saka yung chassis para lang matanggal to. Kaya yung bibili na natin, yung original na, yung buo na. Kaso nga lang mahal. Kaya, ito yung problema lang nito mga sir. Bukod doon, wala na. Dinukot na lang natin. Para hindi na mapagastos si sir sa gasket or sa block. Baka kasi magkaroon pa ng problema. Ayan, ito lang yung sira. Ayan, assemble na natin yung A D V mga sir kasi nakabili na tayo ng uh, camshaft at ito yung kanyang part number. Buo na yung pinapalitan natin mga sir. Ito totally pwede naman itong gawa ng paraan yung papalit ka ng bearing, kaso nga lang hindi natin sure. At uh, nadala din kasi ako na bearing lang yung pinalitan, nasira kaagad. Kaya mas maganda ito, buo na lang pinabili natin. At least sa pagpalit natin na to, sigurado matagal na to gamitin. Kaya sasalpak natin kung paano natin tinanggal, ganoon din natin siya ibabalik.
Oh! Mamatay ka na to. Ano ka na?
Smooth na. Tapos lagyan mo lang isa. Ayan, smooth, smooth na yung under, yung pag-ikot. Yung sa luma kasi pag inikot mo, gar-gar na eh. Doon pa lang malaki na yung clearance na. Yan, kinakabit na natin yung sprocket cam. Inlike na rin natin. Tsaka yung mga tornilyo niya. At syempre susukatin pa rin natin ito mga sir kasi nawala yan sa ano, sa sakto-saktong sukat dahil doon sa bearing.
Meron mo sa loob.
Ayan na. Oo.
Ayan, mabike niya.
Hmm?
Papintura ko.
Yan, okay na. Tapos sasabay na lang din natin yung magneto kasi sobrang kalawang na rin. Kaya pipinturahan na rin natin yan. Sabay linis na rin yan. Tara mga sir, naibalik na natin. Napinturahan na rin natin yung kanyang magneto mga sir. Ang pinintura natin doon, silver. Para kahit papaano, mas maganda siyang tignan. Pero kung sakali magtatapdate kayo dahil meron guhit doon sa kanyang magneto, mas madali nyo siyang makikita. Yan. Pwede na natin itong ano, pagsamahin sa kanyang ano, chassis para mapaandar natin kung nawala na yung ingay. Ayan, change na rin natin. Saka nalagay na rin natin yung coolant. Ayan. Sina sinasalpak na natin yung chassis niya. Ayan, kailangan pa ng dalawa ang maghahatak sa chassis kasi mabigat. Hindi kaya ng isa. Ayan, kabit muna natin tapos maya maya
Ito?
paandarin natin. Ayan mga sir, umaandar na. Wala na yung gar-gar. Ito na lang yung naririnig natin. Wala na. Tapos yung naririnig nyo ano, parang sipol. Dito po yan. Tapos yung andito. Ayan, wala pa kasi yung breather hose natin, saka yung air cleaner. Kaya yung naririnig yung gar-gar. At ito, ayan, tahimik na. Wala na yung kakaibang tunog, kakaibang sounds. Ayan, nawala na.
Ibang-iba na dun sa ano, sa dati. Tapos ang ginamit nating langis, ADNOC pa rin mga sir, kasi magandang klase po yan. Hindi ko siya pinopromote, pero masabi kong maganda. Kasi hindi man ako nagpo-promote ng ano, produkto. Kung ano yung sa tingin ko lang na ano, maganda, yun ang ginagamit namin. Oscar!
Ano,
<laughs>
anong pizza ko mapanood yan, boss? Panoorin ko yan.
Ha?
Kaya tumabi ako kay Kulot eh, para makita ko dito.
Eh, bukas. Yan, pinapainit muna natin para mawala yung bula ng ating coolant. Kasi baka magtaka si sir, mag-a-appear yung overheating sa panel. Kasi nga, hindi natin siya pinabula or pinasingaw. Kaya yun, ino-obserba natin para lumabas yung ano, yung hangin. Kasi may bula-bula pa yan. Para ano, uh, hindi na magtaka si sir. Yan, tahimik na tahimik na yan. Goods na goods na. Kung sakaling ganito rin yung problema sa ng motor ninyo, huwag kayong maniwala na baka mamaya sabihin sa inyo sigunyal. At syempre magkakaroon ng presyo yan mga sir. Baka singilin kayo ng twenty, thirty, ganyan yung mga singilan sa iba. Hindi naman din sinasabing ano, lahat. Pero mga ganun kasi ang singilan. Pero pagka nagkaroon ng problema naman yung ganito, sigunyal, black, inaabot lang ng ano, ng uh, fifteen to sixteen, sobra na, sobrang sobra na yan. Nakadepende na lang kung ilang, anong langis ang ilalagay mo. Kung yung mamahaling langis, aabot ng mga sixteen to seventeen. Pero hindi kakaya ng ganun. Nakadepende na lang. Kasi sa amin din kasi pagka ano, pagka sample ng sigunyal, ino-order din namin, tapos may shipping fee pa.
Pagalitan ka pa.
Ayan, binalikan natin yung takip niya mga sir kasi napasingaw na rin natin. At uh, ito, pabalik na rin natin yung mga flarings niya, mga tornilyo para makauwi na rin si sir. Medyo natagalan din si sir sa atin dahil nagpabili tayo ng pisa dahil wala akong available stock na camshaft. Nagpabili pa tayo sa labas. At uh, syempre alam niyo naman, kapag si A D B mga sir, uh, talagang totaling uh, iniingatan natin dahil uh, bukod sa mahal yung motor na to, matrabaho, mabusisi. Kaya yan yung inaayawan ng iba. Ayan, ito yung tunog niya mga sir. Parang uh, back to stock rin pa rin. May kunting narinig kayo na sounds. Alam niyo naman siguro si A D B one sixty to one to A D B to P C X, may kakaibang sounds dahil dun sa panggilid nila. Pero nawala na yung guard niya. Goods na goods na. Ayan, nabalik na natin yung kanyang clearings. At uh, ito, idadiagnose na lang muna natin. Para makita natin kung may error or kung magkaroon ng error, ay mabubura natin sa diagnostic tools.
Wala may error? Wala. Sakto na may minor niya. Okay na.
Ito ah.
Okay, tapos na. Ayan, nabalik na natin mga sir. Goods na goods na. Pwede na itong umuwi mga sir. Ayan, nawala na yung gargar niya. Ganun lang mga gawin nyo mga sir. Kung sakaling same kayo ng problema nito, kung A D B yung motor ninyo. Ayan, may idea na kayo mga sir.